Bago pala tayo magsimula ay magbababala muna ako ng kaunti lang naman. Yung paksa nitong kwento natin ngayon ay talagang maselan nga. Well, maselan naman lahat ng kwento natin dito pero kumbaga, this is on another level. Kwento ito ng panghahalay nga sa hindi lang isa, dalawa o tatlo kundi nga sa anim na mga kababaihan sa loob nga ng napakahabang panahon. Kaya nga kung hindi kayo handa para sa ganitong mga usapan, eh ngayon pa ay mabuting huwag na ninyong ituloy ang inyong panonood. And with that, kung talagang handa kayo para dito ay mabuti pa, simulan na natin. Taong 2011, isang kaso nga yung napabalita noon sa China na talagang ikinagulat doon ng mga residente. Isang lalaki nga umano ang gumagala at nangunguha ng mga kababaihan. Ikinukulong sila at ginagawa nga sa kanila lahat ng kahalayan na gustuhin nitong sospek na ito. Sa madilim, silyado at mabahong underground room na ito nga nangyari lahat nitong mga krimen. Siya si Li Hao ang salarin niya para sa kasong ito. Well, dahil sa China ito nangyari ay mailap yung ilan sa mga detalye talaga tungkol sa kanya. Alam nyo kasi madamot sila sa paglalabas doon ng mga impormasyon dahil as we all know, kontrolado naman ng gobyerno nila lahat ng lumalabas at pumapasok nga sa kanila maging yung mga impormasyon. Well, ang nakuha lang nating detalye dito mula nga sa kanya, itong si Li Hao may asawa at may anak. Mayroon din siyang ate noon at syempre, isa siyang bumbero. Alam nyo, base nga dito sa kanyang profile, may asawa, may anak, tapos isang bumbero, ibig sabihin, profesional siya. Eh talagang sa unang tingin mo kumbaga o first impression mo, eh talagang hindi mo akalain kung gaano kahayop itong taong ito. Nagsimula nga ang lahat, August 2009, nakabili noon itong si Li Hao nga ng isang residential compound sa Shikong District ng China. At ang plano niya dito, eh hindi lang basta gawing bahay ito, kundi nga gawing kulungan niya nitong kanyang mga biktima. Gumawa siya noon ng underground area sa kanyang nabiling residential na lugar. At hindi lang ito basta underground na room dahil komplikado nga ang disenyo nito na para talaga ang isang kulungan. Mula nga sa pinakasahig nitong kanyang property, 4 na metro ang lalim ng underground room na kanyang ginawa. At sa loob nito nga, may dalawang kwarto doon na makikita. At para makapasok ka dito nga sa kanyang tawagin na nating underground prison, eh kailangan mong dumaan dito sa isang tunnel na kasya nga lang ang isang tao.
At syempre bukod nga doon sa kailangan mong dumaan doon sa napakasikip na tunnel, idadaan ka nga rin sa 7 bakal na pinto bago ka makapasok doon. Alam nyo, sa disenyo pa lang talaga nito, talagang alam mo na na iba yung pakay niya dito. At lahat ng yan, syempre, ginawa niya lang ng mag-isa. Ngayon, na nakita na nga ninyo yung itsura nitong kanyang kulungan, eh mabuti pa, dumako na tayo doon sa kanyang magiging mga biktima. Saan nga kaya kinuha nitong si Li Hao itong anim na mga kababaihan na kanyang naging biktima? Taong 2009 pa rin nung magsimula nga itong si Li Hao na humanap na ng kanyang mga biktima para nga dito sa ginawa niyang underground na prison. At ang kanyang mga biktima nga, iniispatan niya dito sa mga nightclub, sa mga bars at sa mga massage na parlor. Walang target niya kasi yung mga Magdalena nga mababa ang lipad nga kung tawagin dito sa atin. Alam nyo, ang diskarte niya dito ay ganito nga. Papasok siya bilang customer doon sa mga establishmento. Hahanap siya ng matitipuan niyang babae ngayon. At kapag nakahanap na siya nga nitong babae niya, iaalokin niya ito na sa labas nga sila magkaldagan. At kapag pumayag na nga itong target niya ngayon, idadalhin na niya ito sa kanyang nabiling apartment kung saan niya ay syempre naghihintay sa kanila itong underground na kulungan na ginawa nitong si Li Hao. At dahil hindi nilabas yung pangalan ng kanyang mga biktima, eh ang gagawin natin dito ngayon, bigyan na lang natin sila ng alias o nickname. Yung unang dalawang biktima, pangalanan nating Ana. Well, alam kong Chinese name naman dapat pero alias lang naman to kaya nga pang Pilipino na yung gagamitin natin. Tapos yung pangalawa, si Bianca, 18 anyos. Nabihag sila ni Lee buwan ng Oktubre at Disyembre noong taong 2009. Well, gaya nga nung sinabi ko kanina, yung ginawa nitong si Lee, inalok niya sila na mailabas niya para sa isang gabing pag-ibig. Wala nga silang kamalay-malay na iba talaga yung plano ni Lee para sa kanila. Sa loob nga ng underground prison na iyon, naghihintay sa kanila lahat nga ng kahalayan, pang-aabuso at kababuyan nitong si Lee. Well, hindi lang pala basta biktima yung habol niya dito sa mga biktima. Ito pa, grabe. Dahil ang totoong plano niya dito, bukod nga sa syempre gagawin niyang taga-aliw niya, gagawin niya pa silang mga video material. Well, anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin, ibibideo niya itong mga kababaihang ito sa mga malalaswang paraan niya. Tapos, ngayon, ibibenta niya yung video nila para nga pagkakitaan sila. Sa loob ng kanilang kulungan, nag-iimbak itong si Lee ng kung ano-anong mga toys, mga laruan at mga gamit niya, mga props sa mga video na ginagawa niya. Pipilitin niya itong mga babaeng bihag niya na syempre mag-perform. At syempre dahil takot itong mga babae sa kanya, napipilitan na lang sila na talagang sumunod sa lahat ng gusto niya.
Hindi pa nga dito natigil sa dalawang babae itong bilang ng mga biktima ni Lee. December 2010, isang panibagong biktima yung kanyang nahuli sa kanyang patibong. Tawagin natin siyang Katie dahil kanina A at B, ngayon C, kaya Katie. 19 anyos lamang siya. Noong 2011 naman, dalawang panibagong biktima muli yung naidagdag dito sa loob ng kulungan. Si Dana for letter D, 20 anyos, at si Ella, 16 anyos. Lahat sila ay nakuha nga sa pare-parehong paraan. Inalok sila na magserbisyo o yung tinatawag na home service siguro. Wala silang kamalay-malay na hindi na nga sila muling makakalabas pa doon sa pupuntahan nilang bahay. Well, kung bibilangin natin mula doon sa A, B, C, D, E na mga pangalan, ilima na lahat nitong kanyang mga biktima. At ang pinakahuli nga, dahil sabi namin kanina, anim lahat ng kanyang mga mabibiktima, ay itong 23 anyos na si Faye. Isa itong family supply na seller. Alam nyo, siya yung pinakakumbaga kakaiba dito sa kanilang lahat. Hindi siya nag-aalok ng serbisyo at hindi siya binayaran ni Lee para nga pumasok doon sa apartment. Talagang nagkataon lang na minalas siya dito. Ang nangyari dito ay nag-aalok siya noon ng paninda house to house niya kasi nga ay siya ay isang family supply seller. At minalas siya dahil naalok niya itong si Lee. At syempre pagkaalok niya dito sa lalaki, may pumasok na kademonyohan sa isip niya. Syempre ang ginawa ngayon ni Lee, inimbitahan niya sa loob ng apartment itong seller para mag-usap daw, kunyari interesado sa paninda nito. Well, akala ni Faye noon ay totoong sa produkto nga interesado si Lee, pero hindi niya alam sa kanya pala at sa kanyang katawan. Ang nangyari ay ganito, pagdating nila ngayon sa loob, doon na nga siya binihag at ikinulong nitong si Lee sa underground bilang karagdagan nga sa kanyang mga koleksyon. Mula nga 2009 at 2011, tulad ng mga sinabi na namin, anim na kababaihan yung pwersahan niyang pinalanggo ni Lee dito sa underground na kulungang ito. At ganito nga yung itsura sa loob ng underground prison nitong si Lee. Sa mga kwarto na kanyang ginawa, isinalpakan niya ito ng mga kamera at ng mga TV nga para nga dun sa gagawin niyang recording ng mga video material na puwersahan niya ngang ipapagawa dito sa kanyang mga biktima. Grabe no kung iisipin mo, sa madaling sabi, ginawa niyang business itong mga babae ito. Grabe, hindi ko maisip kung Gaano kahirap yung pinagdaanan nitong mga taong to. At ang pinaka nakakainis pa nga dito, nasa libo-libong Chinese yuan umano yung kinita nitong si Lee dahil dito. Ibig sabihin niyan, napakaraming tumangkilik dito sa kanyang mga sadistang mga video dito nga sa mga biktima. Bukod nga sa sapilitan silang inaabuso at ibinibidyo, iginugutom rin sila nitong hayop na taong ito. Isang beses lang umano sila kung pakainin niya sa loob ng 2 araw para raw hindi sila magkaroon ng enerhiya na tumakas nga. At kung titignan nyo mabuti yung itsura ng kanilang kulungan at sa lalim nitong lupa, talagang makikita mo kung gaano ito karumi, gaano kasikip. At kahit hindi mo talaga naaamoy dito nga sa video, alam mo na sobrang baho sa loob niyan. Dahil sa mismong kwartong tinutulugan nitong mga biktima, doon na rin sila dumudumi. Siyempre, hindi na sila pinapalabas ni Lee para gawin yung mga bagay na yan. Grabe talaga. Nakakalabas naman sila. Minsan, dyan sa lugar na yan, minsan sa isang buwan, ganun siguro. At ang ginagawa nitong si Lee, isa-isa siyang pipili dito sa mga babaeng hawak niya para nga ibugaw sa mga lalaki. Parang ang sistema, ihahanap siya ng customer para dito at pag meron siyang nahanap, yun nga, isusugo niya kumbaga palabas itong kanyang mga bihag. At syempre pagkatapos nilang magserbisyo sa iba nga, muli silang ibabalik ni Lee dito sa kanilang kulungan. Alam nyo, kahit nga sobrang gusto nang kumawala nitong mga biktima dito sa kamay ni Lee, hindi nila magawa dahil nga sa talagang takot sila kay Lee at takot sila sa gagawin niya sa kanila sakaling magsumbong umano sila. Dahil nga binantaan sila nitong lalaking ito. Grabe talaga. Literal na ginawa niyang mga alipin itong mga babae. Ginagalaw niya kapag natripan niya, pinagkakakitaan niya pa. Binibidyo sila sa loob mismo nitong mga kwarto at minsan nga, ay ayun nga, binibenta pa sa mga nahahanap na customer. Sobrang nakakadurog ng puso kung iisipin mo talaga. May isa pang pagkakataon na alam nyo dahil malamang sa sobrang pagnanasa o kagustuhan na nitong mga babae na makalabas nga doon, isa sa kanila yung nagtangka talagang tumakas pero sa kasamaang palad nga, inaabutan siya ni Lee at nahuli. At sa sobrang galit sa kanya, binugbog siya ng malala at saka siya hinila pabalik sa kwarto at doon nga ikinadena niya ito. Pero kahit nga nakakadena na itong babae ay ayaw pa rin daw tumigil sa pagwawala, kaya ang ginawa sa kanya ni Lee, inutusan niya yung isa dito sa mga babae na paslangin itong kasama nila na nagrebelde na. Minanipula ni Lee sa madaling sabi itong ibang mga babae at pinaniwala sila na palalayain umano sila o bibigyan niya ng kung anumang pabuya siguro yung pinangako niya kung gagawin nga itong iniuutos sa kanila. Kaya nga walang kaano-ano'y pinagbubugbog nitong ibang mga babae itong isa nilang kasama. Tapos sa kanila sinakal hanggang sa mapiga nga lahat ng hangin sa loob ng kanyang katawan. Alam niyo kung titignan niyo mabuti ito, no? Talagang Naapektuhan na rin psychologically itong mga biktima. Para na silang mga hayop eh kung mag-isip at umasta dito. Parang mga asong ginugutom kumbaga, na gagawin niya yung lahat, di ba, para makakuha ng pagkain. Ganun na ganun talaga yung naiisip ko nga dito sa sobrang takot nila kay Lee at siguro kawalan na rin ng pag-asa na makakalabas pa nga sila doon. Eh talagang sinusunod nila lahat nung kanyang sinasabi. 'Di ba? Grabe tong kasong to, sinabi ko naman sa inyo kaninang simula. Pagkatapos mawala ng buhay ngayon nung isa nga dito sa mga babae, inilibing ni Lee yung kanyang katawan sa ilalim ng kama na mismong tinutulugan ng iba pang mga babae. Imagine kung gaanong trauma yung ibinigay nito sa iba pang mga babae. Sa ilalim ng tinutulugan mo, isipin mo nga may nakalibing. At syempre kung ikaw yan, eh matatakot ka na talagang gumawa ng kumbaga paglaban dito kay Lee kasi iisipin mo na baka matulad ka sa sinapit nitong kasama nyo. Baka masampulan ka rin. Kumbaga isang mind game o mind control itong ginawa sa kanila ni Lee para mas matakot sila at hindi sila magtangkang tumakas. At alam nyo, itong kasong to, nasundan pa ng isang pamamaslang noong May 2011. Isa dito sa mga babae yung nagkasakit sa kanyang ari. Siguro na overuse o na impeksyon dahil nga sa sobrang dumi doon sa lugar. Well, hindi malinaw yung dahilan pero nagkasakit sa ari. Dahil dito, eh syempre, hindi na siya pwedeng mag-perform nitong mga video na pinapagawa ni Lee. Sa madaling sabi, eh hindi na rin niya magagamit itong babae o wala na ngang silbi sa kanya, ganun natin sabihin. Kaya ang ginawa niya, eh ayun, pinaslang niya ulit itong kawawang biktima. Muli niyang binilog yung ulo nga ng ibang mga babae para ipaligpit sa kanila itong may sakit nilang kasama. At yung katawan niya ay muling ibinaon sa loob ng kanilang kwarto. Grabe talaga itong mga nangyari. At syempre dahil ito nga ay pangalawa na, eh bukod sa sobrang takot marahil na nararamdaman nitong mga babae, dahil syempre di ba kung ikaw yun, talagang nandyan yung iisipin mo na baka ikaw talaga yung susunod. Kaya ang nangyari ngayon, eh nagkaroon na kumbaga ng parang kompetensya dito sa pagitan nitong mga bihag na kababaihan. Kumbaga, lahat sila ang ginagawa ngayon, pinipilit nilang magpalakas kay Lee, nagpapalakasan sila. Pinipilit nilang kumbaga maging favorite sila nitong kanilang amo para nga hindi sila sumunod doon sa mga naunang nailibing na. Lahat nga ng gusto nitong lalaki ang nangyari, eh syempre sinusunod nila. Dito mo makikita how extreme these events can really mess someone's mind. Alam nyo, ang naalala ko talaga dito, yung Platform na movie. Kung napanood nyo na ha, isa itong psychological na thriller. Parang ganito yung naisip ko na nangyari dito sa mga kababaihan. Pero syempre, gaya ng nangyari doon sa Platform movie, sa dulo, eh dumating yung pagkakataon na nakalaya yung mga biktima. At para nga dito sa kwentong ito, sa wakas, Nangyari din ito. Sa wakas, yung ilan nga sa mga natitirang biktima ni Lee ay tuluyan ring makakalaya. Kaya naman, sana hanggang kung nakikinig pa rin kayo hanggang sa pagkakataong ito subaybayan nyo para naman makita nyo kung paano nila nakamit yung hustisya para sa kanila. Gabi ng September 2, 2011, pinakawalan ni Lee yung tatlo sa kanyang mga naiwang biktima para nga serbisyuhan yung mga customer na naghahanap para sa kanila nga. Well, lumakas yung loob niya dahil 3 at a time yung pinalabas niya dati, isa-isa lang. Akala niya siguro tulad ng dati, wala namang masamang mangyari dahil totally, quote and quote, manipulated niya itong mga babae. Well, hindi, hindi nila raw tatangkaing tumakas nga sa kanya dahil syempre, iniisip niya nga takot sila sa pwede niyang gawin. Pero nagkamali siya. Ngayon, isa dito sa kanyang mga biktima ay siguro punong-puno na talaga kaya natauhan na siguro kahit sabihin nating mahuli siya ni Lee sa gagawing pagsusumbong at pagtakas at patayin nga siya dahil dito, wala rin naman kumbagang mawawala na sa kanya, diba? Dahil kung hindi pa sila makakatakas, one way or another, baka mamatay rin siya doon sa ilalim dahil nga sobrang hirap talaga nung pinagdaraanan nila. At salamat dahil naisip niya yan kung naisip niya man. Kaya nga kahit takot siya noon, talagang naglakas loob na siya. Tumakbo siya papunta sa police station nung oras na palabasin siya ni Lee. Nung una halos ayaw pang maniwala nung mga pulis sa mga pinagsasabi niya dahil nga diba kahit ikaw kapag narinig mo to sa unang pagkakataon, parang nagloloko yung magsasabi dahil parang sa pelikula mo lang naman talaga makikita itong ganito ngang mga sitwasyon. Akala nila sa madaling sabi, nag-iimbento siya ng kwento. Pero syempre for protocol purposes na tinatawag, pumayag silang pumunta doon sa lugar na itinuturo nitong complainant at doon nga nakumpirma nila na lahat nga ng mga sinabi niya ay talagang totoo. Halos masuka sila sa amoy nung mga kwarto doon nga sa underground. Doon na nila na-rescue yung iba pang mga kababaihan na hanggang noon nga ay nakakulong pa rin doon sa mga kwarto. Samantala, si Lee mabilis na nakatunog dito sa pangyayari. Siguro nung nawala yung isa sa mga babae, alam niya agad na tumakas ito at baka nagsumbong kaya nga nakapagtago siya. Pagdating nila doon sa apartment, wala na nga doon itong loko-lokong to. Plinano nitong si Lee noon na tumakas nga mula China pero ang magandang balita dito, hindi siya nagtagumpay. Naging mabilis naman yung aksyon ng mga otoridad para sa kasong ito kaya nga 4 na araw lang mula nga nung maisumbong siya, nasa kote rin siya nitong mga otoridad. September 6, 2011, Finally, tuluyang bumagsak sa kamay ng batas itong hayop na taong ito. Dahil sa dami naman ng mga ebidensya laban sa kanya at maging syempre yung mga testimonya ng mga biktima at maging siya, umamin na rin siya mismo dito sa lahat ng mga inaakusa laban sa kanya. Isinentensyahan siyang guilty para nga sa patong-patong na kaso ng panggahasa, pamamaslang, pambubugaw, pandurukot, illegal detention at pagbebenta ng mga illegal na video at larawan. At dahil dito, November 30, 2012, inilabas ng korte sa China ang hatol para sa kanya. At walang iba, syempre, parusang kamatayan dahil merong ganito sa China. Higit isang taon siyang ikinulong noon habang naghihintay sa kanyang execution. At noon ngang January 21, 2014, sa wakas, itong taong walang awang nang abuso sa anim na inosenteng kababaihan at pumaslang nga dun sa dalawa sa kanila ay napagbayad na rin sa kanyang mga kasalanan. Grabe no? Imagine, isa ka dito sa mga biktima niya. Ako kung ako hindi ko lubos maisip kung makakasurvive ako sa ganyang environment. As in, grabe yung pinagdaanan nila. Buti na lang at sa huli nga, ang maganda naman dito sa kwentong ito ay nakamit nila yung hustisya para sa kanila. Pero nakakaawa pa rin talaga, lalo na yung dalawang hindi na muling nakalaya pa. And well, with that, sana po ay nagustuhan nyo ang ating kwentuhan. Kung oo ay like naman itong ating video at mag-subscribe ka dito sa ating channel. Meron din pala tayong FB page nandyan sa comment kung paano ito hahanapin. And well, with that, thank you so much once again for watching. See you next time. Goodbye.